Bakit po kumukulo ang ating tiyan? Magbibigay ako ng mga tips. Kapag maingay ang iyong tiyan, maraming dahilan to. Una-una, yung tunog pwede manggaling sa bituka or small intestines natin. Yung muscle kasi ng bituka natin talagang humihilab yan, tumutunog. Pero merong pagkakataon na mas malakas yung tunog niya. Halimbawa, number one, pag nagugutom tayo, humihilab yung bandang sikmura natin kasi nilalabas natin yung natitirang pagkain sa tiyan. Pangalawa, kapag nai-stress ka, marami kang iniisip, parang nagsesecrete ng asido yung tiyan, tsaka masakit yan at humahapdi din. Yung iba nga nagtatae pag nai-stress sila. Pangatlo, kung meron kang ulcer or hyperacidity, sumasakit din at humihilab yung tiyan mo. Pang-apat, pwede yung nagtatae, nakakain ka ng panis, pwede rin humilab ang tiyan mo. Tawag natin dito gastroenteritis. Pero ang isa pang sakit na konti lang nakakaalam, ito yung ang tawag natin dito, irritable bowel syndrome or IBS. Maraming tao may ganitong sakit, hindi lang nila alam. Actually nga sa Japan, 40% merong irritable bowel syndrome. Sa Pilipinas din ko marami din. Ang sintomas nito, makulo lagi ang tiyan, minsan masakit, minsan nagtatae ka, tapos ilang araw titigas naman ang dumi. Pag nagpa-check up tayo sa doktor, normal ang mga results. So hindi natin alam kung anong dahilan nito. Kung normal lahat ang blood test nyo, mga ultrasound, malamang irritable bowel syndrome. Ang nagkakaroon ng irritable bowel syndrome, yung mga may stress, may nervyos, depressed. At ang maganda naman dito, hindi naman siya talaga masama, hindi siya magiging cancer. Kaya lang yun lang nga, makulo lagi at masakit yung tiyan. Ang solusyon dito, syempre, babawasan ng stress, magiging mas relax, matutulog, magdadasal. Pero meron pa akong tip eh. Sa mga may irritable bowel syndrome, ito nga yung nagtatae, minsan constipated. Pag nagtatae kayo, malambot ang dumi ninyo, kakain kayo ng saging. Ang saging, kahit papano, mas titigas konti ang dumi mo. Pangalawa naman, kung masyado ka naman constipated, matigas ang dumi mo, ang secret naman, kakain ka ng gulay, yung mga high fiber, kangkong, okra, patola, at kakain din ng prutas para lumambot yung dumi mo. So, ganyan lang, timplahan lang. Tapos, konting dasal, konting tiyaga, lalo na sa gabi, minsan masakit yan. Pagkaraan ng ilang buwan, pag na-control mo na yung stress at yung problema sa mga gawain mo, mapapansin mo, medyo giginhawa na rin at hindi na rin sasakit yung iyong tiyan. Salamat po.